Papa, aminado naman po ako may kakulangan ako minsan. Pero hindi naman po kasi tama yung halos araw-araw na po ako murahin sa harap ni Mama. Ayan pa nga po yung isa ko pong sinasabi sa kanila. Pag okay po kami ni Tita, lalo po nila ako pinagkakaisahan.
Alam mo kung bakit? Kasi sampal sa kanila yon. Kasi sa'yo mismo nanggagaling na anak niya. Na tinuturing kang maayos at mahal at tunay na anak na kinakasama ko kahit hindi mo tunay na ina. Pero siya mismo na nanay mo, yung pinili niya na pangalawang tatay mo, hindi ka minamahal at tinuturing na tunay na anak. Kaya ganyan-ganyan ka na lang pagsabihan sa harap niya at mura-murahin.
Ay, Papa, si ate nandito.
Tao po?
Ha?
Si ate nandito.
Ate? Oh, anak. Nagaling, sino kasama mo?
Ako lang po.
Ano palusod ka? Hindi ka nag-P M para masundo kita. Alam ng mama mo nandito ka?
Hindi po.
Oh, ba't hindi alam?
Papa, lumayas po ako sa amin.
Oh, ano pa naman yun? Kababagong taon lang. Ano nangyari sa inyo ba?
Eh, Papa, pinagalitan po ako ng kinakasama niya eh.
Eh, anong dahilan?
Hindi ko po alam, Papa eh. Papa, simula pa lang po. Ganun na po talaga siya sa akin. Masama na po talaga ang tingin. Hindi ko po alam kung bakit.
Hanggang ngayon? Kung kailan lumaki ka ng ganyan, tsaka kayo ganyan ng nanay mo lalo. Sinasaktan ka ba?
Hindi po, Papa. Pero kung magsalita po sa akin, grabe. Madalas po akong murahin, tsaka binabanggit po kayo.
Hanggang ngayon? Grabe naman. Given kung yung nanay mo yung magbabanggit sa pangalan ko, pero yung stepfather mo yung babanggit sa pangalan ko, ba? Kapal naman ng mukha niya. Na papagalitan ka lang tapos babanggitin pa ako. So, ibig sabihin, pinapalayas ka talaga doon.
Hindi niya po sinasabi directly, pero ganun po yung nararamdaman ko.
Yan sinasabi ko. Wala man lang salita yung nanay mo. Hindi ka man lang pinagtatanggol.
Hindi po, mas kampi pa po siya doon.
Yan kasi yung ano eh, problema noon pa eh, magmula nung naghiwalay naman yung nanay mo. Kaya tama lang din talaga na iniwanan ko yan eh. Dahil wala ang pananampalataya yung nanay mo talaga. Noon pa yan. Mahilig lang mag-post ng nasa simbahan, Bible verse, motivation, blessing ko no, deserve ko to, picture-picture nyo ko na na masasaya, di ba? Sa totoo lang, napapa-amen ako pag nakikita ko nagpo-post sa nanay mo na maganda eh. Pero yung tunay na buhay, sa likod ng camera niya, na ganyan na nangyayari sa inyo, lalo kung kailan lumalaki ka, parang hindi ako sangayon. Dati pa kita kinukuha eh. Sampung taon ka pa lang. Kung maalala mo yung dati rin na hiniram kita tapos may nababanggit kang kung ano-ano sinasabi mo about dun sa stepfather mo. Di ba? Yun yung time na sabi ko, kung ayaw nyo dyan yung anak ko, kukunin ko na lang. Dito ko na lang pag-aaralin. Ngayon, kasi, kaya hindi ka maibigay-bigay, siyempre nga naman pag nandito ka, hindi na ako mag-aabot ng suporta ron. Ang kapal naman ng mukha nila kung mag-abot pa ako ng suporta na nandito ka na. Pero noon pa kita kinukuha, anak. Pero siyempre, hindi ka pa makapag-desisyon noon dahil bata ka pa at wala rin ako magagawa. Dahil kahit sa batas, talagang sa nanay ka dapat. Pero ngayon, baka naman mamaya, pag nakausap ko nanay mo, ikaw pala may kasalanan, ikaw pala maraming hindi magandang ginagawa. Kaya ganun ang trato sa'yo ng stepfather mo.
Papa, aminado naman po ako may kakulangan ako minsan. Pero hindi naman po kasi tama yung halos araw-araw na po ako murahin sa harap ni Mama.
Ayoko na lang husgahan yung stepfather mo. Siguro dahil yung stepfather mo yung bumubuhay sa inyo mag-ina, eh ganun-ganun lang siya magsalita sa'yo. Common sense na lang yung anak eh. Ako, kita mo naman dito. Magmula maliit ka pa na hinihiram ka namin ng tita mo, never ka nakakita ng hindi magandang ginagawa sa'yo o pangit na salita. Dahil yan ang unang-unang sinabi ko sa tita mo. Na yung anak kong panganay, pag nandito, ayaw kong makakakita ng hindi magandang hilatsa ng mukha mo, salita mo, or even ayaw kong magtatalo tayo sa harap niya. Dahil ayaw kong tumatak sa utak ng bata na wala siyang paglagyan pagdating ng araw.
Ayan pa nga po isa ko pong sinasabi sa kanila. Pag okay po kami ni Tita, lalo po nila ako pinagkakaisahan.
Alam mo kung bakit? Kasi sampal sa kanila yon.
Kasi sa'yo mismo nanggagaling na anak niya. Na tinuturing kang maayos at mahal at tunay na anak na kinakasama ko kahit hindi mo tunay na ina. Pero siya mismo na nanay mo, yung pinili niya na pangalawang tatay mo, hindi ka minamahal at tinuturing na tunay na anak. Kaya ganyan-ganyan ka na lang pagsabihan sa harap niya at mura-murahin. Ganito anak, ayoko kasi maging one-sided. Sa ngayon, ikaw papakinggan ko, pero kailangan kong kausapin ng nanay mo para matiwasan yung paglipat mo dito. Kasi sa ganyang edad mo, baka sabihin niya kung kailan malapit ka na magtrabaho, kung kailan malapit ka na makatulong sa kanya, tsaka ako e-entra at kukunin kita na walang kaabog-abog para pakinabangan ka. Hindi ganon anak ha. Una pa lang kinukuha na kita. Kasi yung nanay mo, ganyan ang pamantayan sa anak. Ganyan ang pamantayan sa mga kabataan. Oo, wala namang masamang umasa ng onte yung magulang sa mga anak. Pero yung bata pa lang, ganun na agad yung mindset mo na kailangan pag nakapagtapos ka, nakapagtrabaho ka, tulungan mo ko para makapagpahinga ko. Sobrang mali yun, anak. Sobrang pressure yun. Na kung tutuusin nga, aminado ko na isa akong may mali dyan kung bakit naging broken family yung sitwasyon mo ngayon. Pero anak, kasi kung magsasama pa kami ng nanay mo para lang sa salitang mabuo tayo, hindi na rin magiging masaya at hindi rin magiging maganda na araw-araw mo kami makikita na nagkakagulo at nag-aaway. At least ngayon, nagkakaedad ka, ikaw mismo nakakakita sa mata mo. Hindi lang naman ikaw yung may ganito sitwasyon, anak eh. Ang daming bata dyan na broken family din. Pero matiwas ay nakakalipat-lipat at nahihiram ng ina, nahihiram ng ama, kasi nga, maayos nagkahiwalay yung nanay at tatay kahit sabi mong broken family sila at tanggap na kinakasama nila yung bata mismo, kaya walang problema. Mas marami pa mas mahirap ang sitwasyon sa'yo, anak. Yung iba talagang sinasaktan ng stepfather, sinasaktan ng stepmother, wala talagang kwenta ang tingin, puro paninisi, halos palayasin. Kakausapin ko yung nanay mo, pero magdesisyon ka rin, yung saradong desisyon. Kasi siyempre bilang nanay, madalas yung mga yan galit, oo. Pero pag humupa yung galit niyan at naisip din niyan kung paano kayo pinalaki, at yung mga time na nahihirapan nga naman siya na kasama kayo, aminado ko, hindi buo yung suporta ko dahil may pamilya na rin ako dito, anak, lalo na lumabas siyang kapatid mo dito. Pero never kitang pinabayaan, lalo pag nandito ka. At hindi lang ako nag-aasikaso sa'yo, pati yung tita mo, kita mo naman. Di ba ano sabi sa'yo? Dito ka na lang, para may instant ate si Kuzma.
Kung ano meron si Kusmab, tinatanong ka rin kung anong gusto mo. Kasi uulitin ko, umpisa pa lang na naging kami ng tita mo, sinabi ko sa kanya na hindi lang ako mamahalin mo. Meron akong anak sa una na dapat mas mahalin mo kumpara sa pagmamahal mo sa akin. Dahil walang kasalanan yung anak ko sa kung ano mang ginawa ko o na nangyari sa amin ng nanay niya. Kaya ayan, ang sitwasyon ngayon, ikaw mismo nakakita. <sighs> May kukumpara mo talaga kung saan ka mas okay ngayon lalo't nagkakaedad ka.
Papa, please. Maawa po kayo ni Tita. Dito na lang po ako. Hindi po talaga anak ang turo nila sa akin dun. Katulong po talaga.
Hindi anak, huwag kang mag-alala. Ipipilit ko na dito ko na lang. Lalo't nagdadalaga ka. Hindi maganda yung nangyari sa inyo na yung stepfather mo na yung sasalta sa'yo na kung ano, di maganda. Ayoko rin may mangyari sa aming <sighs> hindi nila magugustuhan. Kay pisikalan o kasuhan, hindi nila magugustuhan, anak. Pero pangako mo, aalis ka man sa mama mo, tatanggapin mo pa rin yung mga pagkakamali na gawa mo doon at ingay ka pa rin ng tawad sa kanya, ay kukuha ng permiso ng bukal sa loob mo, sa puso mo, na dito ka na lang muna. Nanay mo lang ang kakausapin mo, hindi na stepfather mo, wala akong pakialam doon. Okay? Sige na, tapusin mo na ginagawa ko. Ano yung mga kapatid mo, ha?